Wow, top of the world.
Top of the world. Something in the way that's learned my name.
Top up the coins. <laughs>
And it's telling me that things are not the same.
Yeah. Nice one.
Okay, susubo na ako. <laughs> Kain tayo, guys!
Kain ka na?
Hindi, okay lang.
Hindi ba?
Pagkatapos mo, kakanta rin ako habang kumakain.
Di ko na mapipigilan.
Uy, hindi mo na mapigilan.
Di ko na mapipigilan ang paglalaro.
Yun!
<laughs> Wala yata.
Hmm?
Kailan ako last nag-solo live?
Tagal na.
Three days na, no? Four days.
Yun.
Ikaw ang siyang gumugulo.
Sino?
Ako'y nilalamig na sa
Wow. <laughs>
Crystal, magaling, magaling magpigil ng feelings eh.
Ako, di ko kayang pigilan. Hindi talaga! <laughs> Charis.
Hindi na napigilan ni Jenny. Alright.
<laughs> Grabe! Anong kinanta ko, sasakyan, sasakyan kita.
I'm falling for you.
Pagkatapos,
Tapos, eh, syempre sinakyan na niya yung... So, ngayon, na-fall na siya.
na-fall na.
Catch me.
<laughs> Yan!
I'm falling for you.
Let's go! Falling for you na. Oo, ano na-develop?
Ayoko mag-falsetto.
Ginawa ng storyline.
Ginawa ng story.
Hmm. Catch me falling.
I don't know why, but when I look in your eyes, something that seems so right.
<laughs> Yun!
Catch me, I'm falling for you, and I don't know what to do.
<laughs> Catch me. Eh, hindi kinatch kasi mabigat.
How can something so...
Charis! Na-fall, na-develop. Eto naman, na-realize na hanggang friend lang talaga. <laughs> Hanggang dun lang talaga, die. I've loved you ever since you are a friend of mine. But babe, is this all we ever could be?
Hi guys.
Then again, I'm glad. O, diba? I'm glad pa rin. At least, diba?
At least naging glad. Kesa mad.
You're a friend of mine.
Ah?
Dapat pala hindi tayo pwede.
Muna kantahin, no?
Oo. Kesa dun sa ako na lang sa...
Tapos ikaw yung kung ako na lang sana.
Eh, di ko alam yung ako na lang sana.
<laughs>
<laughs> Ako na lang sana ang iyong minahal. Sige na nga, ako na nga niyan. <laughs> Nina, puro in love lang eh.
Nga ba, ba't nung una pa lamang hindi tayo pwede?
Alam mo yun? Ngayon, mapanakit sa umpisa. Bakit? <laughs> Charis.
Nagtampo,
Bakit?
ulitin na Na hindi na posible
Nice one.
ang mga puso'y huwag natin pahirapan.
Mapanakit kang babae ka. <laughs>
Suko na sa laban, hindi tayo pwede.
Reset.
Hindi tayo pwede dahil una pa lang
Bakit ang lalim noon?
alam naman natin merong hangganan.
<laughs>
At kahit pipilit, nandito na.
Reset. <laughs> Hindi tayo pwede.
Hindi tayo pwede, hindi na posible.
<laughs> Nox. Nice one.
Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban.
Hindi tayo pwede. Masyado kang matigas. Charis! <laughs>
<laughs>
Masyadong matigas. Hindi pwede. <laughs> Grabe po.
Masyado mat
Eto. Ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong nakamove on.
Kaki kahit kakakain mo lang diyan?
Charis.
<chuckles>
<laughs> Piling iibig sa tulad mo na may pusong bato. Thank you!
Sabihin mo ng lahat ng gusto mong sabihin bago tayo tuluyang mag-move on.
No. <laughs> Sige, let's go.
<laughs>
<laughs>
Closure, closure.
Closure!
Makiki-ride din 'tong si ano, eh, si Chris.
<chuckles>
Grabe naman yung mga hugot nyo.
Kasi
Kasama ka'y parang nag-iisa.
Eh, kasi nga naging pusong bato ka na, eh.
<laughs>
So, nag siya din nagpusong bato na rin siya.
Oh. <laughs>
Naririnig mo ba ako?
Oo naman.
Naririnig naman ako.
Rinig!
Di na maghintay.
Wala naman akong balak iwan. Maghihintay. Charis!
<laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa yung bon.
<laughs>
<laughs>
Tawa naman ako dun.
Never aayaw. Oy, sumasagot sa Cloud nine.
Never aayaw ay.
<laughs> Ang daming sumasagot. <chuckles>
<chuckles> Ang dami.
Iiyak na lang. Katanggap-tanggap pa yun eh.
Kaya nagka-sore eyes.
Magso-sore eyes na lang, magso-sore eyes na lang.
Ay, buisit!
Iiyak na lang.
<chuckles>
<laughs> <laughs> Walang iya. Yes, di ako maghihintay.
Kung ayaw lang makahanap pa.
Paparamdam ko lang kasi wala naman akong hihintayin.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Sige, replyan natin yung mga kantang yan.
Yun yung magandang ano dun. <laughs> Yung lyrics.
Eh, na-realize na ano, hindi niya kayang mawala. Eto, reply ko sa'yo.
Ha?
Hindi ko nga kaya eh. Ano ba? Lalo ko lang, si- ano, pinapahirapan yung sarili.
Ay, alam ko na yung ano, alam ko na yung next dyan.
Ano? <laughs>
<laughs>
Hulaan.
Good problem.
Ipaglalaban ko pag-ibig ko sa'yo.
Grabe naman yon. Paparamdam na lang, pwede ba?
Dalawa-dalawa yung suot ko.
Wala ka sa buhay ko, hindi ko kaya. Di ko kaya, di ko kaya, ako ay iwan mo. Di ko kaya, di ko kaya, sa online world ika'y mawala. Di ko kaya, di ko kaya, ako ay iwan mo.
Ay!
Di ko kaya, di ko kaya, sa streaming world ika'y mawala. Iwan mo. Di ko kaya, di ko kaya,
Kaya mo yan.
Di ka sure.
<laughs>
<laughs>
ay mawala.
Kaya ika'y mawala.
Kayo, kaya nyo ba? Siguro sa simula, maka- mahihirapan, pero kalaunan, makakayanan. Wow!
Meron ka bang sabihin na di makatingin, hindi makatingin?
Naks. Meron, marami! Oo.
Sana'y huwag mo na ito palipasin. Sasabihin na hindi mo nadama ito.
Hindi mo nadama?
Pag-ibig mong handang ibigay kahit pagkalayaan mo.
Hindi naramdaman? Charis. <laughs> Base lang to sa mga kanta.
Sasabihin, kumain ka ngayon na sana narapat sa akin, na tunay kong mamahalin.
Di ba, wag na wag to sabihin. May re-reply ako dyan. <laughs> Grabe! Ano yung kinanta mo? Wag, wag mong sasabihin, wag na wag mong sasabihin na hindi mo naramdaman.
Wag na wag mong sasabihin.
Charis! Kulang na kulang ba? Kulang na kulang ba ito hindi mo naramdaman? Sa, base doon sa kinanta mo, ah.
Ay, Ivan, kulang ba? Hindi pa ba sapat?
Sama, parang balewala, nagmumukhang hangin.
Lo. <laughs>
Dumaang balewala, ni ayaw mo hawakan.
Mga hugot songs namin dito eh. Tonight.
Aking kamay, kulang na kulang ba? Hindi pa ba sapat? Binuhos kong lahat, panahon ko sa'yo. Anong gagawin? Di mo pinapansin etong damdamin, aking paglalambing. Diba? Sakto.
Make it just like you. Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it right. Those tears are gone. Just tell me what it hurts now, tell me. And I love you with a love so tender.
With tender.
And
Has to give, but I won't last a day without you.